Hello! Hello mga ka-Blissful! Nandito po kami ngayon sa Disneyland. Ayan. Bumalik na naman po kami ngayon. So nag-vlog na naman ako. Dito lang po kami sa labas kasi wala po kami pambayad sa loob. Ah, seven hundred fifty po ang bayad. So napaka-expensive po ng bayad sa loob. So dito lang tayo sa labas mag-ikot-ikot mga ka-Blissful. Ayan. Ito po yung pinaka-famous nilang ano dito sa uh, Hong Kong. Isa rin sa mga pinupuntahan ng mga turista. Ayan siya oh. Ayan. Ano sila pastura sa may ano, bungad. Ayan siya oh. Ang ganda. Ang ganda, maingay. Siguro makaka-copyright ako nito pagka ano, hindi ko yan i-mute. Pagka i-mute ko naman, wala na yung boses ko. Ito tayo sa loob. Hindi ko makita kasi ano, nakaka, ano yung init. Ayan. Nandun nga sila oh.
Sabi mo.
Dito daw ako papasok. Bye-bye muna. Nag
Kanina pa, kaninang umaga.
Ayan. Dito po kami yan. Dito lang po tayo sa bungad kasi wala po tayong pambayad sa loob. So dito lang. Ito po yung Disneyland. Ayan.
So one week, we wanna you work.
Ayan, mag-vlog po tayo.
Oh, vlog po tayo.
Say hi!
Hello mga vlogger.
Say hi!
Vlogger po si ate. Hey!
Hey!
Picture naman dyan. Wait.
Tayo sa ating ah, vlog, mga kapatid.
Ayan. Please subscribe my YouTube.
Tayo nandito sa Disneyland Hong Kong.
Disneyland, Hong Kong.
<laughs>
Welcome sa Hong Kong sa gawa.
Dito na po tayo sa gawan.
Dito lang po kami sa labas. Kayo wala po kami bayad.
Dili mo sula.
Huwag kayo maingay.
Dili mo sula. Mahadlok sa round. Bal, hindi, Bisaya man siya.
Ah, oo. Natuto siya.
Kasulti gamay, kabalo.